Hello! Good morning mga kumare kong tigang. Oh, meron tayong sasagutin isang follower natin dito na may katanungan. Kasi ito, nagpadala siya ng message sa atin. Sabi niya dito, "Hello Sir Rico, may napanood po ako sa Reels na masama daw maghanda ng manok sa bagong taon. Malas daw. Totoo po ba ito? Bakit po siya naging malas? Paano po yung tulad namin na lechong manok ang negosyo? Totoo po bang pamahiin yan? Buwisit na mga vlogger yan. Kung ano-ano na lang ang mai-content just for the view.
有人，
Paki-discuss nga po ang topic na ito." Nako, nabwisit <laughs> yung mga vlogger.
有人，
Ano ko, ito po ha, mga kumare, clear natin yan. Hindi po totoo yan yung mga sinasabi na mga pamahiin na bawal daw o masama daw maghanda ng manok tuwing bagong taon. Kasi sinasabi po na kapag naghanda ka daw ng manok sa bagong taon, ikaw daw po ay magiging isang kahit isang tuka sa buong taon. Kasi ang mga manok daw ay nagkakaykay at saka dalawa daw po ang paa niya. Dapat daw po ang ihahanda natin ay lechon, lechong baboy, aleche.
有人，
<laughs> Sinis niyo ba yung manok? Kahit ano pong ihanda niyo dyan ha, mga kumare kong tigang, kahit maghanda kayo ng turkey, Peking duck, lechong baboy, o yung fried chicken, o yung mga lechong manok, okay lang po yan. Pare-pareho po yan. Kasi kung wala rin naman po kayong gagawin sa buhay po ninyo sa buong taon, kayo po'y bibikangkang lang din naman at kayo tutulala at hindi kayo magtatrabaho sa susunod na taon, wala pa rin mangyayari sa buhay po ninyo.
有人。
Talagang hindi kayo aasenso at hindi kayo suswertehin. Wala po sa handa yan. Pwede kayo maghanda kahit ano. Maghanda kayo ng lechon, morcon, barbecue, salad, macaroni, yan. Mga pansit, carbonara, spaghetti, mga prutas, lahat. Mga cake, ice cream. Ihanda nyo ng lahat yung gusto po ninyo. Basta't kaya nyo lang at afford po ninyo. Ito, may budget kayo, syempre. Aleche. <laughs> At dapat po, uubusin po ninyo para walang masasayang. Yung po ang importante ha, mga kumare kong tigang, maghanda tayo ng abundant. Kumbaga, talagang parang festive na festive at talagang saganang sagana para talagang tayo welcome natin yung bagong taon na papasok. Pero di po totoo ha, mga kumare kong tigang, na kapag naghanda daw ito muna mga manok yan, mga seafoods o isda, eh malas daw. Lahat po pwede po natin ihanda yan ha, mga kumare kong tigang, wala pong limitation yan. Basta't kaya nyo maghanda at afford po ninyo. Yun po ang importante kasi sabi nga daw eh, five hundred na nga lang daw ang ano ngayon, yung budget sa Noche Buena. Kakasya ba yun? <laughs> Sa Noche Buena o Medianoche, pareho po yan. five hundred? Saan ba mapunta yung five hundred? So yun po ang sagot natin na mga kumare ko, hindi po totoo. Pwede kayo maghanda po ng manok. Pwede kayo maghanda ng turkey, maghanda kayo ng Peking duck, maghanda kayo ng seafoods, mga crab, hipon. Kasi ang hipon naman daw pa, pag ganyan daw ang ano, ang langoy noon, patras. Kaya patras din daw bubuhay po ninyo. Hindi po totoo yan. <laughs> Naku, sinisin nyo pa yung mga handa nyo. Basta't maghanda kayo ha, mga kumare ko tiyan, ngayong bagong taon, kung kaya nyo. Yung pong sagot natin, hindi po malas yan, walang malas na pagkain. Leche. Ah. <laughs>